Isang linggo ang nakalipas, namamaga, mabigat, at naninigas ang kanyang mga binti. Ang pagtayo mula sa upuan ay parang hinihila ang mga block ng semento. Mabagal ang kanyang mga hakbang, hindi mapalagay ang tulog, at hindi nawawala ang kirot. Hindi ito bihira. Maraming tao sa edad 60 pataas ang tahimik na nagtitiis nito araw-araw. Pero narito ang nakakagulat na bahagi. Pagkalipas lang ng 7 araw, mas magaan na ang pakiramdam ng kanyang mga binti. Bumaba ang kirot, mas malaya na siyang gumalaw, mas mahimbing ang tulog, at nagagawa na niyang maglakad-lakad sa umaga nang walang takot na matisod. At hindi, walang bagong reseta, walang pagbisita sa doktor, at walang mamahaling makina. Ang ginawa lang niya ay naglalagay araw-araw ng isang simpleng langis sa kanyang mga binti. Isang langis na karaniwan nang nasa kusina lang ng karamihan, isang remedyong ginamit sa loob ng maraming siglo, ngunit nakalimutan na sa panahon ng mga tablet at pamamaraan ngayon. At ang nagawa nito sa loob lang ng isang linggo, walang side effects, walang stress, ay tila hindi kapani-paniwala. Ang video na ito ay para sa lahat ng pagod na sa kirot, pamamaga, at ang mabigat na pakiramdam sa mga binti. Dahil oo, maaari mong pagaanin ito. Pwede mong maramdaman ulit ang gaan, at nagsisimula ito sa isang maliit ngunit makapangyarihang bagay tulad ng natural na langis na ito. Kaya manatili ka dahil sa huli, malalaman mo mismo kung paano ito gamitin, ang mga resulta na aasahan araw-araw at tatlong natural na kombinasyon para mas mapahusay pa ito. At bago tayo magpatuloy, mag-iwan ng komento sa ibaba kung ilang taon ka na at saan ka nanonood. Ngayon ating alamin kung bakit nagiging mabigat ang pakiramdam ng mga binti pagkalipas ng 60 ano talaga ang nangyayari sa ilalim ng balat. Hindi nagising si Margaret isang umaga na bigla na lang mabigat ang kanyang mga binti. Unti-unti itong nangyari. Nagsimula ito sa isang malabay na kirot sa likod ng kanyang mga tuhod pagkatapos maglakad patungo sa mailbox. Pagkatapos, napansin niya na namamaga ang kanyang mga bukong-bukong sa gabi, kahit sa mga araw na halos hindi siya gumagalaw. Kapag siya'y yumuko para diligin ang kanyang mga halaman, naninikip ang kanyang mga binti. Nang mag-72 anyos na siya, kahit ang pagtayo mula sa kanyang recliner ay nangangailangan ng effort na hindi niya inasahan. Tulad ng maraming kababaihan sa kanyang edad, naisip ni Margaret, siguro ganito talaga ang pagtanda.
Pero ang totoo, maraming taon nang nagbibigay ng babala ang kanyang katawan. Bumagal ang kanyang sirkulasyon. Ang mga daluyan ng dugo na dating maliksi ay naging matigas at masikip na. Hindi na gaanong maayos ang daloy ng dugo pababa o pataas. At dahil sa mahinang sirkulasyon, nagugutom sa oxygen at nutrients ang kanyang mga binti. Kaya naman pakiramdam niya ay pagod at mahina ang mga ito, parang hindi na makasabay. Kasabay nito, ang fluid ay nag-iipon sa ibabang bahagi ng kanyang katawan. Ang kanyang mga bato at lymphatic system ay hindi gaanong epektibo sa pag-alis ng tubig. At ang gravity ang nagdala nito lahat sa kanyang mga paa at bukong-bukong. Ang pamamaga na ito ay hindi lamang hindi komportable, naging mas mahirap ang paglalakad, mas delikado ang balanse, at mas hindi mapalagay ang tulog. At huwag nating kalimutan ang pagliit ng kalamnan. Nang walang regular na stimulation, ang mga kalamnan sa hita at binti ni Margaret ay unti-unting lumiliit. Hindi siya tamad, hindi lang niya alam. Ngunit ang mahihinang kalamnan ay nangangahulugan ng mas malaking strain sa kanyang mga kasukasuan at mas mataas na tsansa ng pagkatumba. Hindi ito walang pag-asa. Ang kanyang katawan ay hindi nangangailangan ng himala. Kailangan nito ng suporta. At natagpuan ni Margaret ang suportang iyon sa pinakahindi inaasahang paraan. Pag-usapan natin ito ngayon. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 1 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-rekomenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Isang tahimik na Martes ng hapon nang matagpuan ni Margaret ang bote. Hindi niya ito hinahanap. Nag-aayos siya ng kanyang spice cabinet, isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng maraming taon. At doon nga ito, isang maliit na glass bottle na nakatago sa likod ng suka at dried oregano. Kinuha niya ito, binasa ang label at ngumiti sa sarili, rosemary oil. Naalala niyang binili ito matagal na ang nakalipas matapos niyang mabasa na mabuti ito para sa masasakit na kalamnan. Ngunit tulad ng maraming bagay, ito ay nakalimutan. Nang gabing iyon, sumakit muli ang kanyang mga binti. Sa halip na kunin ang kanyang heating pad, nagpasya siya, bakit hindi? Pinahid niya ang ilang patak ng rosemary oil sa pagitan ng kanyang mga palad. Bahagyang pinainit ito at dahan-dahang iminasahe ito sa kanyang mga binti at hita.
Ang amoy pa lang nito ay sapat para magbago ang atmosfera, mabango, sariwa, at nakakapagpakalma. Ngunit ang sumunod ang talagang nagulat sa kanya. Sa loob ng ilang minuto, naramdaman niya ang isang malambot na init sa ilalim ng kanyang balat, hindi nakakapaso, kundi isang komportableng pakiramdam na para bang nagigising ang kanyang mga binti. Nang gabing iyon, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming linggo, nakatulog siya ng walang pulikat. Ang rosemary oil ay maaaring simple lang pakinggan, ngunit may dahilan kung bakit ito ginamit ng maraming henerasyon. Hindi lang ito pampalasa sa kusina, punong-puno ito ng malalakas na plant compounds tulad ng rosmarinic acid at antioxidants. Ang mga natural na elementong ito ay tumutulong para mapabilis ang daloy ng dugo, magpakalma sa namamagang tissues, at magpaluwag ng tensyon sa kalamnan. Sa katunayan, ang mga sinaunang Greek at Roman healers ay gumamit ng rosemary oil sa ganitong paraan para sa pagod na mga binti, matitigas na kasukasuan, at masasakit na paa pagkatapos ng mahabang paglalakad. Ang nakakapagpa-espesyal dito ay kung gaano ito kabilis gumana. Pinapasigla nito ang peripheral circulation na nangangahulugang ibinabalik nito ang dugo sa mga bahaging pinakanangangailangan nito. Ang mga binti, bukong-bukong at paa. Ito rin ay anti-inflammatory, kaya tumutulong ito na bawasan ang pamamaga na dulot ng matagal na pagtayo o pag-upo. At marahil kasing importante, nagdadala ito ng pakiramdam ng kapayapaan. Ang amoy, ang init, ang ritual. Para kay Margaret, ito ay naging higit pa sa isang masahe. Naging isang sandali para sa kanyang sarili. Ngayon, kung nagtataka ka kung paano eksaktong gamitin ang oil na ito para makamit ang parehong resulta tulad ng kanyang naranasan, huwag mag-alala. Idadalhin kita sa bawat hakbang. Tara, pag-usapan natin ito. Ngayon, pag-usapan natin kung paano ginamit ni Margaret ang rosemary oil. Hindi lang kung ano ang ginamit niya, kundi kung paano. Dahil dito nagiging makabuluhang ritual ang simpleng produkto. Ang pinakamainam na oras para mag-apply ng rosemary oil ay pagkatapos ng maligamgam na shower. Sa panahong ito, malinis ang balat, nakabukas ang mga pores, at medyo relax na ang mga kalamnan. Pero kahit hindi ka kakaligo, ang mahalaga ay malinis at tuyo ang iyong mga binti. Una, hawakan ni Margaret ang maliit na bote sa kanyang mga kamay ng ilang segundo, sapat lang para painitin ito ng bahagya. Kung malamig pa rin, ilalapit niya ito sa mainit na tuwalya sandali. Pagkatapos, maglalagay siya ng 5 o 6 na patak sa kanyang palad, paghahampasin ang mga kamay, at malalim na hihinga.
Ang amoy, ang herbal, lupa at nakakapirming amoy, parang nag-trigger ng switch. Sinasabi nito sa kanyang katawan, "Oras mo na ngayon." Palagi siyang nagsisimula sa bukong-bukong, gumagalaw ng paikot at paakyat, hindi nagmamadali, hindi masyadong pinipisil, dahan-dahang pagmamasahe paakyat sa binti, sa likod ng tuhod, pababa sa lulod, at paakyat sa hita. Sa hita, mas lalo pa siyang nagiging dahan-dahan, mahaba at pumapalibot na galaw, parang niyayakap niya ang kanyang mga binti. Hindi lang ito masahe, koneksyon ito. Mga 5 hanggang 7 minuto bawat binti. Habang ginagawa ito, malalim siyang humihinga. Sinasabayan ang kanyang pagpindot ng hininga. Humihinga sa ilong, humihinga palabas sa bibig. Naging uri ito ng meditation, sandali ng katahimikan at pag-aalaga sa gitna ng maingay na mundo. At ito ang naging pinaka-epektibo para sa kanya. Dalawang beses sa isang araw. Una sa umaga para magbigay lakas sa mga binti para sa maghapon, at muli sa gabi para alisin ang tensyon at pagod mula sa buong araw. 7 araw, iyon lang ang kailangan para maramdaman ang pagbabago. Pagkatapos ng unang linggo, hindi tumigil si Margaret. Nag-adjust na lang siya. Minsan isang beses sa isang araw, minsan sa gabi na lang kapag mas mabigat ang pakiramdam ng kanyang mga binti. Pero hindi ito naging pabigat. Naging bahagi na ito ng kanyang routine, parang pagsisipilyo o pag-inom ng tsaa bago matulog. At kung gusto mong mas maging epektibo, may mga maliit na bagay na pwedeng idagdag. Pagkatapos ng masahe, madalas niyang itaas ang kanyang mga binti sa dalawang unan, 15 minuto lang para tulungan ang daloy ng dugo pabalik sa puso. Minsan naman, kung masakit ang kanyang mga binti, naglalagay siya ng mainit na tuwalya pagkatapos magmasahe. Ang moist heat ay tumutulong para mas ma-absorb ng balat ang oil at nagbibigay ng extra ginhawa. Pero ang pinakamahalagang bahagi ay wala sa mga iyon. Ito ay ang katahimikan. Walang phone, walang TV, walang ingay. Si Margaret lang, ang kanyang mga kamay at ang kanyang hininga. Dahil kapag naglaan ka ng oras para magpahinga, may nagbabago, hindi lang sa iyong katawan, kundi pati sa iyong espiritu. At kung nagtatanong ka kung ano ang mangyayari pagkatapos ng isang buong linggo, iyon mismo ang ating tatalakayin sa susunod. Ang pinakanagulat kay Margaret ay hindi lang ang pakiramdam ng kanyang mga binti, kundi kung gaano kabilis sila nag-respond. Sa katapusan ng unang linggo, may pagbabagong naramdaman siya na hindi niya naranasan sa loob ng maraming taon. At bagamat iba-iba ang katawan ng bawat tao, marami ang nakakaranas ng parehong ritmo ng pagbabago.
Ang unang araw ay hindi tungkol sa pag-alis ng sakit, kundi sa pagiging present. Ang paglaan ng oras para magmasahe, huminga, at mag-focus sa sarili ay nagpabigay na sa kanya ng gaan ng loob. Hindi pisikal pero emosyonal. Naalala niya na mahalaga pa rin ang kanyang katawan, na mahalaga pa rin siya. Pangalawang araw, may bahagyang pagbabago. Hindi na gaanong naninigas ang kanyang mga binti kapag tumatayo at sa gabi, hindi na siya nagigising sa karaniwang pulikat. Mas malalim at payapa na ang kanyang tulog. Ikatlong araw, may maliit na sorpresa. Habang gumagalaw sa bahay, napansin niya, hindi na siya humihila ng paa. Mas magaan na ang kanyang mga hakbang, hindi na gumagadgad ang kanyang mga paa. May sakit pa rin, pero nagsisimula nang mawala ang mabigat na pakiramdam. Pang-apat na araw, mas malusog na ang hitsura ng kanyang balat. Ang pagkatuyo at pagkaliskis na dati niyang hindi pinapansin ay napalitan ng malambot at kumikinang na balat. Mukhang buhay na ulit ang kanyang mga binti at iyon ang nagparamdam sa kanyang mas buhay siya. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Sa ikalimang at ika-6 na araw, may ibang nagpakita, kumpiyansa. Lumakad siya ng mas tuwid, hindi nag-atubiling tumapak sa bangketa. Umakyat pa siya sa hagdan nang hindi humahawak sa railing. At sa ikapitong araw, huminto siya, tiningnan ang kanyang mga binti at ngumiti. Dahil sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi na sila parang pabigat. Parang bahagi na ulit sila ng kanyang katawan. At habang ang 7 araw na iyon ay maaring magdulot ng tunay na pagbabago, may mga taong mas magandang resulta ang nakukuha kapag sinubukan nila ang iba pang mga langis na akma sa kanilang partikular na pangangailangan. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo ang ilan sa pinakamahuhusay. Bagamat ang rosemary oil ay naging napakabisa para kay Margaret, hindi lang iyon ang natural na opsyon. Sa totoo lang, depende sa kondisyon ng iyong mga binti, manas, pulikat sa gabi, o mga nakikitang ugat, maaaring may mas angkop na langis para sa iyo. Magsimula tayo sa isang langis na muling natutuklasan ng maraming tao sa edad 60 taon pataas, arnica oil. Kung madaling magkapasa ang iyong mga binti, masakit kapag hinawakan, o namamaga pagkatapos maglakad o tumayo, maaaring ito ang hinahanap ng iyong katawan. Ang arnica ay galing sa isang matingkad na dilaw na bulaklak na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na gamot sa Europa.
Kapag inilagay ng tama, nakakatulong ito magpahupa ng pamamaga at magpakalma sa mga napapagod na kalamnan. Ang kaibigan ni Margaret na si Helen, 75 taong gulang, na madalas nakatayo sa palengke para magbenta ng gulay, ay naniniwala na ngayon sa bisa nito. Pagkatapos lang ng ilang araw na paggamit, nawala ang pananakit sa likod ng kanyang mga tuhod. Ngayon, kung ang pinakamalaking problema mo ay ang pagtulog, lalo na kung ang pananakit ng binti ay pumipigil sa iyong mahimbing, may lavender oil. Ang bango pa lang nito ay sapat para magpakalma sa isip, ngunit kapag iminasahe sa mga binti, mas marami pa itong nagagawa. Marahang nagpaparelax ito sa mga kalamnan at nagpapahupa sa sobrang aktibong mga nerbyo. Hindi lang nito tinutulungan ang iyong mga binti na magpahinga, tinutulungan ka rin nitong magpahinga. Kaya maraming tao ang may nakahandang lavender oil sa tabi ng kama, lalo na sa mga gabing hindi makatulog. Mayroon ding horse chestnut oil. Ito ay lalong mabisa kung ikaw ay may mahinang sirkulasyon o nakikitang mga ugat. Ginagamit ito sa Europa, lalo na sa Germany, para palakasin ang mga pader ng mga daluyan ng dugo at bawasan ang pakiramdam ng bigat sa mga binti. Para sa mga namamaga ang bukong-bukong sa pagtatapos ng araw o parang sumusuko na ang kanilang mga binti, ang horse chestnut oil ang maaaring solusyon. Hindi mo kailangang pumili ng isa lang. May mga taong naghahalo ng ilang patak ng bawat langis sa carrier oil, tulad ng almond o olive oil, at inilalagay ito sa parehong paraan. May iba namang nagpapalit-palit depende sa pakiramdam ng kanilang mga binti sa araw na iyon. Ang pinakamahalaga ay makinig. Ang iyong katawan ay laging nagsasalita. Ang mga langis na ito ay para tulungan kang sumagot. Ngunit tandaan, walang langis, gaano man kalakas, ang makakagawa ng mag-isa. Para sa tunay na pagbabago sa pakiramdam ng iyong mga binti, may ilang simpleng gawain na maaari mong simulan ngayon. At ito ang susunod na pag-uusapan. Kung nagtaka ka kung bakit mas mabilis ang resulta ng iba, narito ang sikreto. Ang langis ay gumagawa ng kanyang parte, ngunit ang iyong pang-araw-araw na gawi ang nagpapakumpleto sa larawan. Hindi binago ni Margaret ang kanyang buhay ng biglaan. Hindi siya sumali sa gym o uminom ng maraming supplements. Ang ginawa niya ay mas simple. Nagsimula siyang gumalaw ng may malay. Bawat umaga bago kumain, naglalakad siya ng 10 minuto sa kanilang lugar. Walang pressure, walang pagmamadali, sariwang hangin lang, matatag na hakbang, at kaunting ritmo sa kanyang mga binti. Ang banayad na paggalaw na iyon ay parang pump, nagpapasigla sa sirkulasyon at tumutulong sa langis na mas lalong kumalma ang mga kalamnan. Nagdagdag din siya ng tatlong simpleng ehersisyo na kayang gawin ng kahit sino sa bahay.
Habang nakahawak sa kanyang kusina, itinataas niya ang kanyang mga paa at dahan-dahang ibinababa para lumakas ang kanyang mga binti. Habang nakaupo sa kanyang silya, iniunat niya ang isang binti ng paisa-isa para gumana ang kanyang hita. At tuwing naaalala niya, gumagawa siya ng maliliit na bilog sa kanyang mga bukong-bukong para manatiling aktibo. Hindi ito aabot ng 5 minuto, ngunit ang epekto, malaki. Hindi rin masyadong nagbago ang kanyang pagkain, ngunit nagsimula siyang kumain ng mas maraming pagkaing pampasigla ng dugo, tulad ng bawang, turmeric, at berries. At binawasan niya ng kaunti ang asin, lalo na sa gabi, na nakatulong para bumaba ang pamamaga ng kanyang mga bukong-bukong. At may pahinga rin. Bawat hapon, naglaan si Margaret ng 15 minuto para itaas ang kanyang mga binti. Dalawang unan lang sa ilalim ng kanyang mga binti habang nakahiga at humihinga. Ang maikling pahingang iyon ay nagbigay pagkakataon sa kanyang mga ugat na mag-reset at nakatulong para bumaba ang pamamaga. Sa gabi, may malambot na unan siyang inilalagay sa ilalim ng kanyang mga bukong-bukong habang natutulog. Simpleng mga pagbabago, ngunit nagdulot ng malaking ginhawa. Ngunit natural, habang maraming tao ang nagsisimula sa ganitong paraan, may mga katanungan. Kaya sagutin natin ng tapat at malinaw ang ilan sa mga pinakakaraniwan. Habang maraming tao ang sumusubok sa simpleng rutinang ito, may ilang katanungan na laging lumalabas. At mahalaga ang mga ito dahil kapag mas naiintindihan natin ang ating sariling pangangailangan, mas maganda ang resulta. Ang unang katanungan ay karaniwang, pwede ko bang gamitin ang langis kung may varicose veins ako? Ang sagot ay oo, pero dahan-dahan. Kung sensitibo o nakikita ang iyong mga ugat, huwag diinan ng masahe. Gumamit ng malambot na pahid paakyat at iwasan ang direktang pressure sa mga ugat at itaas ang iyong mga binti pagkatapos. Malaki ang epekto ng simpleng hakbang na iyon. May tanong din na, lagpas 80 taon na ako, may epekto pa rin ba ito sa akin? Oo, ang edad ay hindi hadlang sa kakayahan ng iyong katawan na tumugon. Maaaring mas matagal ang resulta, ngunit ang iyong balat, kalamnan at sirkulasyon, nakikinig pa rin sila. May mga taong nasa late 80 at early 90 na na nagsabing mas malakas, mas matatag, at mas konektado ang pakiramdam nila pagkatapos lang ng ilang araw ng consistent na pag-aalaga.
Para lang ba ito sa mga babae? Hindi. Kailangan din ito ng mga lalaki. Mahinang sirkulasyon, pulikat sa binti, paghina ng kalamnan, hindi ito pumipili ng kasarian. Sa katunayan, maraming matatandang lalaki na hindi pa nasubukan ang masahe ang nagulat sa laki ng naitulong nito. Hindi lang pisikal, kundi emosyonal din. Isa pang karaniwang tanong, gaano katagal ko dapat ito gamitin? Walang eksaktong tuntunin. 7 araw ay magandang simula. Pagkatapos, maaari mong ipagpatuloy ng minsan sa isang araw o ilang beses sa isang linggo. Depende sa pakiramdam ng iyong mga binti. Para sa iba, ito ay naging nightly habit, isang bagay na inaasam bawat gabi. Makinig lang sa iyong katawan, sasabihin ito sa iyo. At panghuli, paano kung hindi ko agad maramdaman ang epekto? Ayos lang yon. Iba-iba ang tugon ng bawat katawan. Kung ilang taon nang nahihirapan ang iyong mga binti, maaaring mas matagal bago mawala ang tensyon. Maging consistent, isabay ang langis sa paggalaw, pag-inom ng tubig at pahinga. Bigyan ito ng kaunting panahon. Kahit maliliit na pagbabago, hindi gaanong pamamaga, mas mahimbing na tulog, mas magaang na hakbang, ay senyales na may gumaganang mabuti. Bago tayo magtapos, may isa akong gustong sabihin. Isang bagay na hindi madalas marinig ng marami, ngunit mas mahalaga ito kaysa sa inyong inaakala. Pag-usapan natin yon. Bago matapos ang video na ito, nais kong ipaalala sa inyo ang isang simpleng bagay na puno ng kapangyarihan. Ang inyong mga binti ang nagdala sa inyo sa buong buhay ninyo. Sa mga pagdiriwang, sa mga pighati, sa bawat hakbang na naghatid sa inyo kung nasaan kayo ngayon. Sila ang sumuporta sa inyo nang walang ibang makakagawa nito. At marahil, sa paglipas ng panahon, hindi na ninyo sila napapansin. O mas malala pa, nagsimula kayong mainis sa kanila dahil sa pananakit, pagbagal, o pagbabago ng hugis. Ngunit ito ang totoo. Karapat dapat pa rin sila sa pag-aalaga. Karapat dapat pa rin kayo sa pag-aalaga. Hindi dahil gusto ninyong magmukhang mas bata, hindi dahil kailangan ninyong patunayan ang anuman, kundi dahil ang pagbibigay pansin ay isang anyo ng pagmamahal. At karapat dapat ang inyong katawan sa pagmamahal na iyon sa anumang edad. Kaya ngayong gabi, maglaan ng 5 minuto. Umupo, painitin ang kaunting langis sa inyong mga kamay, huminga ng dahan-dahan, at makinig sa inyong katawan, sa inyong hininga, sa tahimik na pakiramdam ng pag-uwi sa inyong sarili.
Kung may ibig sabihin sa inyo ang video na ito, ipaalam sa amin sa mga komento. At huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa Payong Ginto, at i-share para sa mas maraming tunay at natural na paraan upang maging malakas, suportado, at buhay na buhay sa inyong sariling katawan. Hanggang sa muli, maglakad ng dahan-dahan at maglakad ng may pagmamahal.